May mga sugat na hindi nakikita ng mata, ngunit kaya nitong sirain ang tiwala, ang dignidad, at minsan pati ang pananampalataya ng isang tao sa kabutihan ng iba. May mga salita na parang musika sa pandinig, ngunit sa dulo ay nagiging lason sa kaluluwa. Sa bawat ngiti na puno ng pangako, may nakatagong motibo. Sa bawat pangakong binitiwan, may kasinungalingang tahimik na nag-aabang. Ito ang realidad ng mundo. Maraming marunong mandaya, at marami ring kusang nagpapahawak sa kamay ng panlilinlang kahit alam nilang maaaring masaktan sila sa huli. Ngunit bakit nga ba? Bakit may mga taong handang sirain ang tiwala ng iba para lamang sa pansariling kapakinabangan? At bakit may mga pusong handang masaktan, umaasang magbabago ang taong patuloy na nananakit sa kanila? Ang tanong na ito ay hindi lamang tungkol sa moralidad, kundi tungkol sa likas na kahinaan ng tao. Eh, sa ilalim ng bawat kasinungalingan ay may takot. Sa likod ng bawat pagpapaloko ay may pagnanais na maramdaman ang pagmamahal at pagtanggap. Ang manloloko ay madalas na bihag ng kanyang sariling pagnanais. Nais niyang makamit ang kapangyarihan, ang atensyon, o ang kasiyahang sandali lamang ang itinatagal. Ngunit sa bawat pagsisinungaling na kanyang binibitawan, unti-unti ring nabubura ang kanyang pagkatao. Ang pagpapanggap ay nagiging maskara na unti-unting sumasakal sa kanyang konsensya. Ang taong nanlilinlang ay hindi laging masaya sa kanyang ginagawa, ngunit patuloy niya itong ginagawa dahil hindi pa niya natutunan kung paano harapin ang sarili niyang kahinaan. Sinabi ni Marcus Aurelius, ang kaluluwa ay nagiging kulay ng mga iniisip nito. Kung ang isipan ay puno ng pagnanasa at kasinungalingan, ganun din ang magiging anyo ng kanyang pagkatao. At kung ang puso ay puno ng ilusyon, iyon din ang magbubulag sa kanya sa katotohanan. Ang mga taong ganito ay parehong naliligaw, hindi dahil sila ay masama, kundi dahil sila ay uhaw, uhaw sa pagmamahal, sa atensyon, at sa kapanatagan na hindi nila matagpuan sa sarili. Bago ang lahat, kaibigan at kapatid, muli inaanyayahan kita na mag-subscribe sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong videos na aking gagawin at babago sa pananaw mo sa buhay. Sa pag-unawa sa ganitong mga uri ng tao, natutuklasan natin ang mas malalim na katotohanan na ang panlilinlang at pagpapaloko ay parehong bunga ng kawalan ng disiplina sa sarili. Kapag ang isip ay hindi sanay magpigil at ang puso ay hindi marunong lumimita, doon nagsisimula ang pagkaligaw ng landas. Number one. Ang tao ay nanlilinlang dahil sa takot na makita ang kanyang tunay na sarili.
Sa likod ng bawat panlilinlang ay may takot na hindi mabigkas, isang pangambang lumalalim sa bawat araw na pinipiling itago ang katotohanan. Maraming tao ang nanlilinlang hindi dahil sila ay likas na masama, kundi dahil hindi nila kayang harapin ang refleksyon ng kanilang sariling kahinaan. Ang pagharap sa sarili ay isang uri ng labanan na iilan lamang ang may tapang na gawin. Kaya imbes na harapin ang katotohanan, pinipili nilang takasan ito sa pamamagitan ng kasinungalingan. Ang manloloko ay isang taong nabubuhay sa ilusyon na mas madali ang magtago kaysa magpakatotoo. Sa simula, mararamdaman niyang ligtas siya kapag nagsisinungaling. Akala niya ay siya ang may kontrol sa sitwasyon. Ngunit habang lumilipas ang panahon, napapansin niyang siya mismo ang unti-unting kinakain ng sariling kasinungalingan. Ang bawat salitang binitiwan niya ay nagiging tali na unti-unting kumikitid sa kanyang kalayaan. At habang mas lumalayo siya sa katotohanan, mas nagiging mahirap para sa kanya na makilala kung sino talaga siya. Sa mga mata ng isang Stoic, ang ganitong uri ng tao ay hindi dapat tingnan bilang halimaw, kundi bilang nilalang na hindi pa handang tumanggap ng sarili, sapagkat ang panlilinlang ay madalas na palatandaan ng kawalan ng pagkilala sa tunay na halaga ng sarili. Ang taong marunong tanggapin ang kanyang kahinaan ay hindi kailanman kakapit sa kasinungalingan, sapagkat alam niyang ang pagiging totoo, gaano man ito kasakit, ay mas marangal kaysa sa pamumuhay sa ilusyon. Sinabi ni Seneca, walang makapipinsala sa taong nakikilala ang kanyang sarili. Ang pahayag na ito ay isang paalala na ang kapangyarihan ng tao ay hindi nakasalalay sa pagtakbo mula sa katotohanan, kundi sa pagtanggap nito ng buong puso. Kapag natutunan ng isang tao na yakapin ang kanyang mga pagkakamali at kahinaan, nawawala ang pangangailangang manlinlang, sapagkat ang sinumang payapa sa loob ay hindi kailanman mangangailangan ng maskara. Ang panlilinlang ay hindi kailanman makapagdudulot ng tunay na kapayapaan. Maaring pansamantala nitong itago ang takot, ngunit sa tahimik na mga sandali, kapag siya ay nag-iisa, maririnig niya ang bulong ng kanyang budhi. Doon niya mararamdaman ang bigat ng mga kasinungalingang kanyang itinayo. Sa huli, mauunawaan niyang walang sinungaling na tunay na malaya. Ang kalayaan ay dumarating lamang sa oras na kayang harapin ng tao ang kanyang buong pagkatao. Walang takot, walang pagtatago, at walang pag-iwas sa katotohanan. Ang Stoic na kaisipan ay nagtuturo na ang katapangan ay hindi lamang nasusukat sa kakayahang lumaban sa iba, kundi sa kakayahang harapin ang sarili ng walang takot. Ang taong marunong umamin sa kanyang kahinaan ay mas malakas kaysa sa taong nagtatago sa likod ng kasinungalingan. Dahil ang katotohanan, kahit mapait, ay nagbibigay ng kalinawan. At sa kalinawang iyon, nagsisimula ang tunay na kalayaan ng isipan at kaluluwa.
Number two. Ang tao ay nanlilinlang dahil sa pagnanais na makamit ang kapangyarihan at kontrol. Ang likas na pagnanais ng tao na magkaroon ng kapangyarihan ay matatagpuan sa pinakalalim ng kanyang pag-iisip. Sa pagnanais na hawakan ang sitwasyon, ang tao ay natutuksong baluktutin ang katotohanan upang makuha ang nais. Sa kanyang paningin, ang kapangyarihan ay nagbibigay ng halaga at ang kontrol ay nagbibigay ng kapanatagan. Ngunit sa katotohanan, ang ganitong uri ng kapangyarihan ay isang ilusyon na unti-unting kumakain sa kaluluwa ng sinumang hindi marunong magpigil. Ang taong nanlilinlang upang makamit ang kontrol ay hindi nagtataglay ng tunay na lakas. Siya ay alipin ng kanyang pagnanais. Ang kanyang panlilinlang ay parang apoy na patuloy niyang pinaliliyab upang manatiling nasa itaas, ngunit hindi niya napapansin na ang apoy na iyon ay unti-unting tumutupok sa kanya mismo. Kapag ang tao ay nasanay sa kasinungalingan upang makamit ang kapangyarihan, nakalilimutan niyang ang tunay na lakas ay hindi nakukuha sa pananakot o manipulasyon, kundi sa pagdisiplina ng sarili. Ang mga Stoic ay naniniwala na ang pinakamataas na anyo ng kapangyarihan ay ang kakayahang pamunuan ang sariling damdamin. Sinabi ni Epictetus, walang tunay na malaya maliban sa taong marunong mamahala sa kanyang sarili. Ang taong marunong magpigil ay hindi kailanman kailangang manlinlang. Ang kanyang impluwensya ay hindi nagmumula sa pananakot o sa pagkukunwari, kundi sa kanyang kakayahang magbigay ng tiwala at respeto sa iba. Ang panlilinlang ay isang paraan ng pagpapakita ng kahinaan. Ang taong gustong laging may kontrol ay natatakot sa kawalan nito. Kaya't ginagamit niya ang kasinungalingan upang tiyakin na ang lahat ay umiikot ayon sa kanyang kagustuhan. Ngunit sa bawat pagkakataong ginagawa niya ito, mas lalo siyang lumalayo sa kapayapaan. Dahil walang tunay na kontrol sa mundong ito, ang tanging bagay na kaya lamang nating panghawakan ay ang ating mga saloobin at tugon sa mga pangyayari. Kapag ang tao ay nabubuhay sa pagnanais na laging mangibabaw, siya ay hindi kailanman magiging masaya. Ang kanyang pag-iisip ay laging puno ng pagdududa at takot. Takot na mawalan ng hawak sa mga bagay na hindi naman kailanman kanya. Ang ganitong buhay ay tila isang laban na walang katapusan, isang laro na walang panalo, dahil ang kalaban ay hindi ibang tao, kundi ang sarili niyang hindi mapakali at laging uhaw sa kapangyarihan. Ang Stoic na karunungan ay nagtuturo na ang tunay na kapangyarihan ay hindi kailanman nakikita sa pagyuko ng iba, kundi sa kakayahang manatiling payapa kahit wala ng kontrol sa paligid. Ang taong marunong tanggapin ang kawalan ng kontrol ay hindi kailanman kailangang mandaya dahil nauunawaan niyang ang buhay ay hindi laging kailangang hawakan. Ang sapat ay sapat at ang totoo ay palaging higit na makapangyarihan kaysa sa anumang ilusyon ng kapangyarihan.
Ang manloloko na naghahangad ng kontrol ay parang taong humahawak ng buhangin. Habang mas mahigpit ang kapit, mas mabilis itong lumulusot sa kanyang mga daliri. Sa huli, mapagtatanto niyang ang tunay na kapangyarihan ay hindi kailanman nakukuha sa panlilinlang, kundi sa pagkilala na ang paggalang, tiwala at katotohanan ay mas mabigat kaysa sa anumang uri ng pansamantalang kapangyarihang galing sa kasinungalingan. Number three, ang tao ay nanlilinlang dahil sa pagnanais na maging katanggap-tanggap sa lipunan. Isa sa mga pinakamatinding dahilan kung bakit ang tao ay nanlilinlang ay ang kanyang pagnanais na maging bahagi ng isang mundo na puno ng paghuhusga. Ang takot na hindi tanggapin, ang pangambang matawag na mahina o kakaiba, ay nagtutulak sa marami na magsuot ng maskara ng kasinungalingan upang maitago ang kanilang tunay na anyo. Sa lipunang madalas humahanga sa peke kaysa sa totoo, ang panlilinlang ay nagiging paraan ng kaligtasan. Ang taong ganito ay hindi laging masamang nilalang. Madalas, siya ay isang kaluluwang pagod na sa pagtanggap ng pagkutya. Isang pusong sugatan na minsan ay sinubukang magpakatotoo ngunit nasaktan. Kaya't natutunan niyang magtago, magkunwari at magsalita ng mga bagay na inaasahan ng iba. Sa bawat kasinungalingang binibitawan niya, umaasa siyang mas mamahalin siya, mas rerespetuhin at mas tatanggapin ng mundong dati ay tumalikod sa kanya. Subalit ayon sa mga Stoic, ang tunay na kalayaan ay hindi kailanman makikita sa mga mata ng ibang tao. Sinabi ni Marcus Aurelius, ang sino mang naglalapit ng kanyang kaligayahan sa opinyon ng iba ay itinatali ang sarili sa tanikala. Ang taong nabubuhay upang mapahanga ang iba ay hindi kailanman magiging payapa, sapagkat ang kanyang pagkatao ay laging nakasalalay sa kung ano ang iniisip ng iba at hindi sa kung sino siya talaga. Kapag ang tao ay nasanay na itago ang sarili para lamang magustuhan, unti-unti niyang nakakalimutang kilalanin kung sino talaga siya. Ang mga ngiti niya ay nagiging papel na maskara, at ang mga salita niya ay nagiging tugon sa takot, hindi sa katotohanan. Sa bawat araw na lumilipas, siya ay nagiging dayuhan sa sarili niyang kaluluwa. Ang ganitong uri ng panlilinlang ay marupok sapagkat ito ay nakabatay sa ilusyon ng pagtanggap. Ngunit ang Stoic na karunungan ay nagtuturo na walang halaga ang pagtanggap ng mundo kung kapalit nito ay ang pagkawala ng sarili. Ang taong marunong magpakatotoo ay maaaring hindi laging magustuhan ng lahat. Ngunit siya ay may kapayapaang hindi kayang ibigay ng papuri. At dito, pumapasok ang isa pang anyo ng pagpapaloko. Ang taong madaling malinlang ay madalas ding uhaw sa pagtanggap. Siya ay naniniwala sa matatamis na salita sapagkat nais niyang maramdaman na siya ay mahalaga. Kapag ang puso ay gutom sa atensyon at pagkilala, nagiging mahina ito sa panlilinlang. Sa halip na katotohanan, mas pinipili niyang paniwalaan ang kasinungalingan na nagbibigay sa kanya ng pag-asang siya ay minamahal. Ang parehong panlilinlang at pagpapaloko ay nag-uugat sa parehong takot, ang takot na hindi maging sapat. Ngunit ang Stoic na kaisipan ay nagtuturo na ang tunay na halaga ng tao ay hindi kailanman nakabatay sa paningin ng iba. Ito ay nakabatay sa kanyang sariling paninindigan, sa kakayahan niyang maging totoo kahit walang pumapalakpak, at sa tapang niyang ipakita kung sino siya kahit alam niyang maaring hindi siya tanggapin. Ang katotohanan ay minsang mapait, ngunit ito lamang ang daan tungo sa tunay na kalayaan. Ang sino mang marunong pumili ng katotohanan kaysa sa kasinungalingang nagbibigay ng pansamantalang aliw ay ang tunay na malaya dahil natutunan niyang ang paggalang sa sarili ay mas mahalaga kaysa sa pagtanggap ng mundo. Number four. Ang tao ay nanlilinlang dahil sa kakulangan ng panloob na disiplina. Isa sa mga pinakapayak, ngunit pinakamakapangyarihang dahilan kung bakit ang tao ay nanlilinlang ay ang kawalan ng disiplina sa sarili. Ang manloloko ay madalas na hindi nagagawa ang tamang hakbang dahil mas pinipili niyang sundin ang pansariling pagnanasa kaysa ang matuwid na landas. Ang kasinungalingan ay nagiging madaling paraan upang makuha ang nais ng hindi iniisip ang kahihinatnan. Sa bawat pagkakataong pinipili niyang lampasan ang batas ng kabutihan, siya ay unti-unting nalulugmok sa isang buhay na puno ng ilusyon at panlilinlang. Ngunit ang kakulangan ng disiplina ay hindi lamang nakikita sa panlilinlang. Ang taong nagpapaloko ay madalas ding hindi nakapaghubog ng tamang paghuhusga. Siya ay madaling maakit sa matatamis na salita at pangako dahil hindi niya kayang kontrolin ang kanyang emosyon at pagnanasa na paniwalaan ang mabuti sa iba. Ang kanyang puso ay madaling maging biktima ng kasinungalingan sapagkat hindi ito sanay tumimbang ng katotohanan laban sa ilusyon. Sinabi ni Epictetus, walang sino man ang tunay na alipin ng iba maliban sa hindi marunong mamahala sa sarili. Ang kakulangan ng panloob na disiplina ay nagbubunga ng pagkaalipin sa panlilinlang, parehong sa manloloko at sa nagpapaloko. Ang manloloko ay alipin ng kanyang pagnanasa at takot, habang ang nagpapaloko ay alipin ng kanyang pag-asa at emosyon. Sa parehong paraan, pareho silang nawawala sa tunay na kalayaan dahil ang kanilang isip at puso ay hindi sinanay na magdesisyon ng malinaw at may control. Ang Stoic na kaisipan ay nagtuturo na ang tunay na lakas ng tao ay nagmumula sa kakayahang pamahalaan ang sariling damdamin at pagnanasa. Kapag may disiplina ang isip at puso, Wala nang puwang para sa panlilinlang sapagkat ang tao ay natutong tanggapin ang katotohanan, harapin ang realidad at kumilos ayon sa prinsipyo, hindi ayon sa pansariling gusto lamang. Ang kakulangan ng disiplina ay parang isang bagyong dumarating sa buhay ng tao kapag hindi siya handa. Ang bawat hakbang ay nagiging pabigat at ang bawat desisyon ay maaaring magdulot ng pinsala sa sarili at sa iba. Ngunit kapag natutunan niyang pangasiwaan ang kanyang damdamin at kilos, ang bagyo ay nagiging sandigan, isang pagkakataon upang lumago, maging mas matatag at mas maalam sa sarili at sa mundo. Sa ganitong paraan, parehong ang nanlilinlang at ang nagpapaloko ay natututo sa huli. Ang isa ay nakikita ang pinsalang dulot ng kawalan ng disiplina, at ang isa ay natutong hindi basta-basta maniwala sa panlabas na ilusyon. Ang Stoic na aral ay malinaw. Ang tunay na kalayaan at kapayapaan ay nagmumula sa loob, sa puso at isip na may disiplina, matatag sa prinsipyo, at handang harapin ang katotohanan kahit gaano man ito kabigat. Number five, ang tao ay nanlilinlang dahil sa pagkahumaling sa panandaliang kasiyahan. Maraming panlilinlang ang nag-uugat sa kagustuhang makamit ang agarang kasiyahan. Ang tao ay likas na hinahatak patungo sa bagay na magbibigay ng mabilis na kaligayahan. At sa kanyang pagnanasa, madaling nakakaligtaan ang tamang hakbang. Ang manloloko ay tumatalon sa kasinungalingan sapagkat ito ay tila pinakamadaling daan upang makuha ang nais na bagay nang hindi dumaraan sa hirap, sakripisyo o katotohanan. Ang bawat sandali ng panandaliang tagumpay ay nagiging nakagawian at sa huli, ang kanyang pagkatao ay nababalot ng ilusyon at panlilinlang. Sa kabilang dako, ang taong nagpapaloko ay madalas ding natutuksong maniwala sa mga pangakong nagbibigay ng pansamantalang aliw. Ang kanyang puso ay naghahangad ng kasiyahan na madalas ay may kaakibat na panganib, ngunit mas pinipili niyang paniwalaan ang matamis na salita kaysa harapin ang katotohanan. Ang kanyang tiwala ay nagiging madaling armas ng manloloko sapagkat ang gutom sa pansamantalang kasiyahan ay mas malakas kaysa sa malinaw na pag-iisip. Sinabi ni Seneca, hindi tayo nagdurusa sa mga pangyayari kundi sa paraan ng ating pagtingin sa mga ito. Ang pagkaalipin sa panandaliang kasiyahan ay nagpapalayo sa tao sa katotohanan. Ang manloloko ay alipin ng sariling pagnanasa, habang ang nagpapaloko ay alipin ng ilusyon na ang kasiyahan ay magmumula sa labas ng kanyang sarili. Pareho silang naliligaw, parehong nagkakabigo, at parehong nakakaranas ng sakit na maaaring maiwasan.
kung nakatuon lamang sila sa kabutihan at matagalang pananaw. Ang Stoic na pananaw ay nagtuturo na ang tunay na kasiyahan ay hindi nagmumula sa panlabas na bagay, kundi sa loob ng sarili. Ang isang taong may disiplina sa sarili ay hindi madaling maloko at hindi rin madaling maligaw ng pansamantalang tukso. Ang kanyang puso ay matatag at ang kanyang isipan ay malinaw. Sa ganitong paraan, ang tunay na kapayapaan ay nakukuha sa pagtanggap na ang buhay ay puno ng tukso, ngunit ang lakas ay nasa kakayahang tanggihan ang pansamantalang kasiyahan para sa mas mataas at mas matagal na kabutihan. Ang bawat kasinungalingan at panlilinlang ay nagtuturo ng leksyon kung paano maging mas maingat at mas matatag. Ang manloloko ay unti-unting nakikilala ang pinsalang dulot ng kagustuhang mabilisang makamit ang kaligayahan, habang ang nagpapaloko ay natututo na ang tiwala ay hindi dapat basta ibigay sa anumang nag-aalok ng panandaliang aliw. Sa ganitong paraan, parehong nakikita ng dalawang panig ang kahalagahan ng pagtitimpi at ng masusing pag-iisip bago kumilos o maniwala. Number six. Ang tao ay nanlilinlang dahil sa pagkakabit ng kanyang halaga sa panlabas na bagay. Maraming panlilinlang ang nagmumula sa maling paniniwala na ang halaga ng isang tao ay nakasalalay sa kung ano ang meron siya, kung paano siya tinatanggap, o kung paano siya tinitingnan ng iba. Ang manloloko ay nagtatangkang palakasin ang kanyang sarili sa mata ng mundo sa pamamagitan ng kasinungalingan, naniniwala na kung ang iba ay mahihikayat sa kanyang kwento o gawa, magkakaroon siya ng kapangyarihan, respeto at halaga. Ngunit sa proseso, ang kanyang sariling pagkatao ay unti-unting napapalabo sapagkat ang tunay na halaga ay hindi nakukuha sa panlabas na pagkilala, kundi sa kalinawan at integridad ng loob. Ang nagpapaloko naman ay madaling mabiktima sapagkat siya ay naghahanap ng kumpirmasyon mula sa labas. Ang kanyang tiwala ay nakabatay sa pangakong nagpapataas ng kanyang damdamin, sa salitang nagbibigay ng pansamantalang halaga at sa mga kilos na nagmumukhang pagmamahal. Ngunit sa ganitong paraan, siya ay nagiging bulag sa katotohanan sapagkat ang kanyang pakiramdam ng kahalagahan ay hindi nagmumula sa sarili, kundi sa opinyon at kilos ng iba. Sinabi ni Marcus Aurelius, huwag mong ipagkatiwala ang iyong sarili sa opinyon ng iba, sapagkat iyon ay magpapalayo sa iyo sa kapayapaan ng loob. Ang pagkabit ng sariling halaga sa panlabas na bagay ay nagbubunga ng kawalan ng kapayapaan. Ang manloloko ay palaging nangangailangan ng pagkilala mula sa iba upang panatilihin ang kanyang ilusyon, habang ang nagpapaloko ay palaging umaasa sa kumpirmasyon mula sa manloloko o sa sitwasyon upang madama ang sariling kahalagahan. Pareho silang bihag ng panlabas na mundo at hindi nakakaabot sa tunay na kalayaan.
Ang Stoic na pananaw ay nagtuturo na ang tunay na halaga ay nagmumula sa loob, sa integridad at pagkilala sa sariling kakayahan at kabutihan. Kapag ang tao ay natutong humawak sa kanyang sariling panloob na halaga, nawawala ang pangangailangang manlinlang o maniwala sa ilusyon. Ang manloloko ay hindi na mangangailangan ng maskara, sapagkat ang kanyang sarili ay sapat at ang nagpapaloko ay hindi na madaling malinlang dahil natutunan niyang hanapin ang sariling halaga sa loob, hindi sa labas. Ang panlilinlang at pagpapaloko ay parehong bunga ng maling pananaw sa kahalagahan ng sarili. Ang bawat isa ay natututo, sa huli, na ang tunay na kapangyarihan at kapayapaan ay nakabase sa loob, sa katotohanan, at sa pagpapatibay ng sarili at hindi sa mga bagay o opinyon na maaring mawala sa isang kisap ng mata. Number seven. Ang tao ay nanlilinlang dahil sa kakulangan ng pagkilala sa tunay na kalayaan at kapayapaan ng loob. Ang huling dahilan, at marahil ang pinakamahalaga sa lahat, ay nagmumula sa kakulangan ng tunay na pag-unawa sa kalayaan at kapayapaan ng loob. Ang manloloko ay madalas na nabubuhay sa ilusyon na ang kasinungalingan at manipulasyon ay magbibigay sa kanya ng kalayaan. Iniisip niyang kung mahahawakan niya ang sitwasyon, kontrolado niya ang kapalaran, at makakamtan niya ang nais. Ngunit sa bawat hakbang ng panlilinlang, siya ay unti-unting nagiging bihag ng sarili niyang takot, pagnanasa at pagkakakulong sa kanyang sariling likha. Ang kalayaan na kanyang hinahangad ay hindi nagmumula sa labas at sa halip na mapalapit sa tunay na kapayapaan, siya ay lalong nalulugmok sa pagkabalisa at kawalang katiyakan. Ang nagpapaloko naman ay kadalasang naniniwala na ang pagtitiwala sa iba ay daan sa kalayaan at kasiyahan. Siya ay nagbibigay ng kanyang puso at tiwala, umaasang makakamtan ang panloob na kapanatagan sa pamamagitan ng pagtanggap at pagmamahal ng iba. Ngunit ang kanyang puso ay nagiging madaling biktima ng ilusyon. Sa bawat pagkakataong siya ay napaloko, unti-unti niyang natutunan ang limitasyon ng labas na mundo sa pagbibigay ng tunay na kaligayahan at kapayapaan. Ang kanyang pagpapaloko ay resulta ng kawalan ng sapat na panloob na lakas upang umasa sa sarili, upang maging matatag kahit sa gitna ng pagkadapa at upang hanapin ang kapanatagan mula sa sariling pagkatao kaysa sa ibang tao. Sinabi ni Epictetus, ang kalayaan ay hindi nangangahulugang magawa mo ang lahat ng gusto mo, kundi maging malaya sa pagkaalipin ng iyong mga pagnanasa at takot. Ang panlilinlang at pagpapaloko ay parehong produkto ng pagkaalipin. Ang manloloko ay alipin ng kanyang pagnanasa at takot, habang ang nagpapaloko ay alipin ng ilusyon at pangangailangan ng panlabas na kumpirmasyon. Kapwa sila hindi tunay na malaya, sapagkat ang kanilang mga desisyon at damdamin ay nakatuon sa labas, sa halip na sa loob ng kanilang sarili. Ang Stoic na karunungan ay nagtuturo na ang tunay na kapayapaan at kalayaan ay nagmumula sa loob. Ang isang taong marunong kilalanin at tanggapin ang kanyang sarili ay hindi nangangailangan ng panlilinlang upang makuha ang nais at hindi rin madaling malinlang. Ang kanyang puso ay matatag, ang kanyang isipan ay malinaw, at ang kanyang pagkilos ay nakaangkla sa prinsipyo at integridad. Sa ganitong kalagayan, ang manloloko ay natutuklasan ang pinsalang dulot ng kawalan ng panloob na kalayaan at ang nagpapaloko ay natututo na ang tunay na kapanatagan ay hindi nagmumula sa ibang tao kundi sa sariling kamalayan at disiplina. Kapag nauunawaan ng tao ang kahalagahan ng panloob na kalayaan, natutuklasan niya ang isang malalim na katotohanan. Ang lahat ng panlilinlang at pagpapaloko ay maaaring umiwas at magamot kung pipiliin niyang lumayo sa ilusyon at yakapin ang katotohanan, gaano man ito kasakit. Ang sakit ay pansamantala, ngunit ang aral na dulot nito ay magtatagal at magpapalakas sapagkat natutunan ng tao na ang kapayapaan ng loob ay hindi ibinibigay ng iba, kundi nililikha sa sarili. Sa huli, ang panlilinlang at pagpapaloko ay hindi lamang kwento ng pagkakamali o moralidad. Ito ay salamin ng kahinaan at pag-ibig, takot at pag-asa, ilusyon at katotohanan. Ang Stoic ay natutong makita ang dalawang panig na ito ng malinaw upang hindi maligaw ng damdamin, upang hindi maging bihag ng ilusyon, at upang mabuhay ng may tunay na kalayaan, kapayapaan, at pagkilala sa sariling halaga. Ang bawat kasinungalingan at bawat pagkapaloko ay hindi simpleng pagkakamali lamang. Ito ay salamin ng kahinaan, ng takot at ng uhaw sa pagtanggap at pagmamahal. Ang manloloko ay bihag ng kanyang pagnanasa at ilusyon, at ang nagpapaloko ay bihag ng kanyang panlabas na pag-asa. Ngunit sa bawat kwento ng sakit at pagkadapa ay may nakatagong aral. Ang tunay na kalayaan at kapayapaan ay hindi matatagpuan sa labas, kundi sa loob ng sarili, sa pusong may disiplina at isipan na malinaw sa katotohanan. Ang Stoic na karunungan ay nagtuturo sa atin na ang kapangyarihan ay nasa kakayahan nating kilalanin ang ating sarili, tanggapin ang ating kahinaan, at kumilos ng may integridad kahit sa harap ng ilusyon at tukso, sapagkat ang tunay na kalayaan ay hindi nasusukat sa kung gaano mo kontrolado ang iba, kundi sa kung paano mo pamahalaan ang sarili mo. Ang taong marunong pumili ng katotohanan kaysa sa panlilinlang ay nakakaranas ng kapayapaan na hindi kayang ibigay ng sinuman o ng anumang panlabas na bagay.
Kaibigan at kapatid, muli inaanyayahan kita na mag-subscribe sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong videos na aking gagawin at babago sa pananaw mo sa buhay. Sa bawat bagong video, sisilipin natin ang katotohanan, haharapin ang mga hamon ng isip at puso, at bubuksan ang mga aral na magpapatatag sa ating kaluluwa sa mundong puno ng tukso at ilusyon. Maraming salamat po. Mag-ingat po tayo palagi at kay Lord palagi ang papuri.